So, gagawin natin, nag-iwan tayo ng ID, valid ID, bago tayo pumasok. Tapos yun pa rin, pag yun pa rin speed limit dito, kailangan natin sundin mga lodi. Tapos respect na rin sa subdivision na pinupuntahan natin. Kasi meron tayong napapanood dati, yung hindi niya sinunod yung patakaran ng subdivision, mabilis siyang magpatakbo. So ayun, natiketan siya, nagreklamo. Wala siyang laban dun kasi patakaran ng subdivision yun. So sundin na lang natin yung mga patakaran ng subdivision na pinupuntahan natin, mga kasama kong mga delivery. Meron naman yung isa, paggabi, na muffler, hindi siya pinapasok kasi maingay. Tama naman yung sinabi ni Sir Guard. Sir, thank you. So yun guys, no? Tama naman yung sinabi ni Sir Guard na maingay, siyempre marami nang natutulog. Diba? Tama naman yun. Pag alanganing oras na, makakadisturbo. So ngayon, tinawagan ni rider <laughs> yung customer na di daw siya pinapasok ng guard. So ayun, wala siya magagawa kasi patakaran ng subdivision. Sundin na lang natin yung mga patakaran ng subdivision mga lodi para iwas abala tayo. Lalong lalo na paggabi, yung sinasabi ko nga, bawal na tayo magmotor na naka-muffler kasi maingay nga, nakaka-disturb ng pagtulog ng mga tao. So yun lang yung video natin mga lodi ko. At bago ko makalimutan, yung mga star sender pala natin, Ma'am Marilyn and Ma'am Rose. So napaka-generous po nila at napakabait. So lahat naman ng mga nagsusupport sa kanila, binibigyan ng mga tala. So ayun, mga good job ma'am and ma'am and ma'am. Thank you din sa pagbibigay sa atin mga tala. So ayun, yun lang yung video natin mga lodi. Thank you.